Ang terorismo ay isang malalang suliranin sa ating mundo. Ito ang nagdudulot ng panganib at pagkawasak ng mga bansa at nagiging sanhi ng matinding takot sa mga mamamayan. Sa buong kasaysayan, marami ng mga terorista ang nagdala ng karahasan at panganib. Narito ang sampung mga pinakadelikadong terorista sa buong mundo. Number ten. The Lord's Resistance Army. Itinatag noong nineteen eighty-seven, nasa kasalukuyan ay nasa ilalim ng pamumuno ni Joseph Kony. Itinataguyod ng teroristang grupong ito ang kanilang mga operasyon sa buong Uganda, bahagi ng Timog Sudan, Demokratikong Republika ng Congo at gitnang bahagi ng Republika ng Afrika. Ito rin ay itinuturing na isang sektang kulto. Bagamat ang unang mensahe ng organisasyon ay tungkol sa pagkakaisa ng Uganda sa pamamagitan ng kapayapaan at kasaganaan, ito ay agad na naging sanhi ng karahasan. Ang Lord's Resistance Army ay nagkasala ng maraming uri ng karumal-dumal na krimen, mula sa pagputol ng katawan hanggang sa mga pagpatay, pagsasanay ng mga bata para maging mandirigma at sexual na pang-aalipin. Mula two thousand eight hanggang two thousand eleven, ang marahas na militar ng grupo ay kumitil ng hindi bababa sa dalawang libong katao, hindi pa kabilang ang bilang ng mga bata na kanilang dinukot at ang mga daang-daang libong sibilyan na nilikas sa buong gitnang Afrika. Number nine. Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia. Kilala din ito sa pangalang Revolutionary Armed Forces of Colombia. Ang F A R C ay nagsimula sa panahon ng alitan sa pagitan ng mga liberal at conservative sa Colombia, sa layuning anti-imperialista at komunista. Ayon sa F A R C, kanilang pinagtatanggol ang mga mahihirap na magsasaka at lumalaban sa pribatisasyon ng likas na yaman ng bansa. Subalit kumikita ang grupong rebolusyonario mula sa iba't ibang uri ng iligal na aktibidad, kabilang ang iligal na pagmimina, pagdukot ng mga tao at pangingikil. Dagdag pa rito ang libo-libong pagsabog at pagpatay. Simula pa noong dekada sesenta, kinikilala na ng mga pamahalaan sa Hilaga at Latin America ang mga rebeldeng ito bilang isang teroristang grupo. Noong nineteen sixty-two, tumutulong ang pamahalaan ng Estados Unidos sa mga Kolumbiano sa pagmumobilisa ng mga grupo ng sibilyan upang magtulungan sa lokal na mga hukbo laban sa mga banta ng F A R C.
Kinilala ito bilang Plan Lasso at noong unang panahong iyon si William P. Yarborough ang Special Warfare Commander. Noong two thousand two, nagkaroon sila ng kasunduan kaya't hindi sila ganap na marahas tulad ng mga nakalipas na panahon. Number eight. Tehrik-i-Taliban, Pakistan. Sa hangganan ng Pakistan at Afghanistan ay may isang grupo na may layuning pabagsakin ang pamahalaan ng Pakistan. Ang mga teroristang ito ay kasali sa mga labanang kasama ang NATO forces at sa pagsusulong ng Sharia law. Kilala rin bilang Tehrik-i-Taliban o Pakistani Taliban. Itinatag ito noong two thousand seven at binubuo ng iba't ibang grupo ng mga Islamistang radikal. Ang kanilang kilalang tagapagtatag na si Baitullah Mehsud ay isang Pakistani militant na namatay noong two thousand nine. Ang mga gawain ng Pakistani Taliban ay nagdadala ng matinding panganib hindi lamang sa Pakistan kundi pati na rin sa pangdaigdigang kaligtasan. Ang kanilang mga operasyon ay nagdudulot ng takot, karahasan sa buong rehiyon. Number seven. Lashkar-e-Tayyiba. Isinusulat din ito bilang Lashkar-e-Tayyiba. Pinili ito ng kanilang pinuno na si Hafiz Saeed dahil sa kahulugan nitong hukbo ng mga matuwid. Nais ng grupo na itaguyod ang isang Islamic State sa Timog Silangang Asya. Nagsimula ang Markazud Dawa wa Irshad ng kanilang military wing noong dekada otsenta na may pagtutok sa Islamic fundamentalism. Nang panahong iyon, may puwersa sa Soviet Union na nag-uukupa sa Afghanistan na mariing tinutulan ng L T ang presensya ng Soviet. Sa pag-usbong ng ikadalawampung siglo, patuloy na nagdadala ng kaguluhan ang marahas na grupo sa buong India at Pakistan. Noong two thousand one, isang pag-atake sa parlamento ng India ang nagresulta sa kamatayan ng labing dalawang katao. Noong two thousand five at two thousand six, sinalakay nila ang Delhi at Varanasi. Mahigit halos dalawang daang sibilyan ang pinaslang dahil sa pagsabog noong two thousand six sa isang tren sa Mumbai, India. Number six. Al-Shabaab. Itinatag ang teroristang grupong ito sa Silangang Afrika noong two thousand six na may deklaradong layuning alisin ang mga dayuhang puwersang militar sa Somalia upang matulungan ang pagbuo ng kanilang Islamic government. Kumukuha ng pondo ang organisasyon mula sa ransom, piracy, iligal na kalakalan at iba pang kriminal na gawain. Nag-ooperate ang Al-Shabaab sa buong Somalia.
Noong two thousand thirteen, mahigit anim na pung katao ang namatay dahil sa pagsalakay nila sa Westgate Mall sa Kenya. Dalawang taon pa lamang pagkatapos, inatake ng mararahas na organisasyon ang isang unibersidad sa Kenya at pumatay ng isang daan at apatnapu't pitong mag-aaral. Ang mga gawain ng Al-Shabaab ay nagdudulot ng matinding panganib sa silangang Afrika at nagpapamulat ng pangangailangan para sa kooperasyon ng mga bansa upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa rehiyon. Number five. Hezbollah. Ang kahulugan ng pangalang Hezbollah ay Partido ng Allah. Sila ay isang Shia militant group na pinangungunahan ni Ayatollah Khomeini. Itinatag ang Hezbollah ng isang grupo ng mga Muslim na kleriko noong nineteen eighty-two upang labanan ang okupasyon ng Israel sa Lebanon. Ginawa nilang malinaw na sila'y hindi pabor sa anumang anyo ng kanluraning presensya at layunin nila ang palayasin ang mga ito sa rehiyon. Noong nineteen eighty-three, pinasabog ng Hezbollah ang embahada ng Estados Unidos sa Lebanon, inatake ng mga ekstremista ang isang eroplano sa Panama at ang embahada ng Israel sa London noong nineteen ninety-four. Number four. Boko Haram. Ang kilalang West African terrorist group na ito ay isang sangay ng Islamic State of Iraq and the Levant and Syria at may malalapit na koneksyon sa Al-Qaeda. Ang pangalang Boko Haram ay nangangahulugan kanlurang edukasyon ay kasalanan. Si Muhammad Yusuf ang nagtatag ng sektang ito at may matinding pagkasuklam sa kanlurang edukasyon. Tiniyak pa niyang hindi totoo ang pagiging bilog ng mundo dahil ito ay itinuturing niyang konsepto ng kanluran. Aktibo ang mga Boko Haram sa Nigeria mula noong two thousand nine. Pagkatapos nasimulan ng Nigeria ang pagtanggap sa iba't ibang kultura, nais ng mga terorista na ipatupad ang mga batas ng Islam sa buong bansa. Sinubukan pa nilang patalsikin ang pamahalaan sa pamamagitan ng pagsasabatas ng Sharia law noong two thousand eleven. Inako ng Boko Haram ang pagsabog sa tanggapan ng United Nations sa Abuja, Nigeria. Tatlong taon lang ang lumipas, nakakuha ng international na pansin ang teroristang grupo nang sila ay mangdukot ng higit sa dalawang daang mga mag-aaral na kababaihan sa Nigeria. Kinundina ng mga bansa sa buong mundo ang kanilang malupit na gawain at nagsagawa ng malawakang kampanya sa social media para hilingin ang pagpapabalik ng mga kabataang ito kung saan marami sa kanila ay kasalukuyan ng may mga asawa at mga anak. Mula noong itinatag ang grupong ito hanggang sa taong two thousand fourteen, mahigit limang libong inosenteng buhay ang nawala sa kamay ng Boko Haram.
Number three. Taliban. Noong nineteen ninety-four, binuo ni Mullah Muhammad Umar ang Taliban. Ang kanilang pinagmulan ay nagmula sa pagtutunggali ng mga Afghan laban sa mga Soviet. Ito ay isang napakahayag na teroristang organisasyong namuno ng buong bansa. Mula nineteen ninety-six hanggang two thousand one, ipinatupad ng militanteng grupo ng Taliban ang mahigpit na mga batas ng Islam at Afghanistan hanggang sa militar ng Estados Unidos ay nagtungo sa bansa. Kilala ang mga teroristang ito bilang mga mamamatay tao at pinapatay ang mga inosenteng tao sa pangalan ng jihad. Kabilang ang mahigit isang daan at tatlumpung mga guro at mag-aaral sa matataas na paaralan sa hilagang Pakistan. Ang Taliban ay madalas na gumagawa ng mga karumal-dumal na krimen. Tulad ng ibang mga grupo, nakatanggap din ng suporta ang Taliban mula sa Al-Qaeda. Number two. Al-Qaeda. Ang layunin ng Al-Qaeda ay ang pagkakaisa ng mga Muslim sa buong mundo sa pamamagitan ng jihad at mahigpit na interpretasyon sa Sharia law. Sa loob ng halos tatlumpung taon, isa ang Al-Qaeda sa mga pinakamalalaking teroristang grupong kilala sa buong mundo. Itinatag ito ni Osama bin Laden, ang ekstremistang organisasyon noong nineteen eighty-eight, kung saan responsable ito sa pagsabog sa mga kilalang lugar sa iba't ibang panig ng mundo. Si Osama bin Laden ay nasukol at napatay sa Pakistan noong May two thousand eleven. Mula noon, si Ayman al-Zawahiri ang naging leader ng Al-Qaeda. Number one. Islamic State of Iraq and the Levant. Itinatag ni Abu Bakr al-Baghdadi ang Islamic State of Iraq and Syria na lumago sa higit sa walumpung libong miyembro at patuloy na dumarami. Bagamat ang mga terorista ay naghahari sa malalaking bahagi ng gitnang silangan, kabilang ang mga bahagi ng Iraq, Syria at Palestine. Mayroon silang mga kaugnayang grupo sa buong mundo, kabilang sa Timog Silangang Asya, Nigeria at Libya. Mayroon pa silang mga miyembro sa mga kanlurang bansa. Bilang isang ekstremong Sunni Jihadist organization, inaangkin ng grupo na may kontrol sila sa mga Muslim sa buong mundo, kabilang ang otoridad sa mga pampulitika, pangrelihiyon at pangmilitar na mga grupo. Kilala ang grupo sa paglikha ng mga slave markets kung saan kanilang ipinagpapalit ang kanilang mga babaeng bihag. Ang mga krimen na ito ay nagaganap sa mga miyembro ng Yazidi Kurdish sect pagkatapos patayin ng grupo ang kanilang mga anak.
Ang teroristang grupo na ito ay lalong kilala sa kanilang karahasan at terorismo at ang kanilang mga gawaing ito ay nagdadala ng lagim sa buong mundo. Ito ay isang mahigpit na paalala sa pangangailangan para sa pandaigdigang kooperasyon upang mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa mundo.